Oh, hello guys. Magandang hapon. Kumusta na kayo? Mga taga-suporta ko. Kailangan natin mag-ingat tayo guys. Sobrang tindi ng init. Ito sa amin sobrang init. Oh, pawis na pawis ako. Sobrang init. Yan ang panahon. Kailangan mag-ingat tayo palagi. Mga guys. Siya nga pala guys. Ito yung ano, kalamansi ko. Marami ng hinog. Makikita ko sa inyo. Nung unang video ko, ilan pala yung hinog. Ngayon, marami na. Dito guys, tingnan nyo. Makikita ko sa inyo. Ito guys. Yung ano ko. Kalamansi. Hinog na hinog na yung ano, bunga. Ito guys. Orange na orange na. Mayroon pa dito maliliit yan. Ito. Ayan. Ito nag-iisa. Ayan. Tapos ito pa maliliit. Marami maliliit na bunga. Ito pa. Ayan. Ito yung ano, orange na orange na. Hinog na, hinog na.
Maganda tingnan guys pagka ano, mga hinog na yung bunga ng kalamansi. Nakakaaliw. Tingnan. O guys, hanggang dito na lang yung video natin. Abangan yung susunod yung video. Maraming maraming salamat guys sa mga suporta nyo. Tsaka lagi kayo mag-iingat guys. Sobrang tindi ng init. Basang-basa na yung damit. Yung sando ko sa pawis. Oh, bye-bye guys. Ingat tayo lagi. I love you.